Hi, good morning. Yeah, we have a good weather today. Yeah. Hindi masyado malamig at ito, naka-t-shirt lang po ako for a while. And nandito po ako sa aming garden, sa aming backyard. Maliit na backyard na pinag-abalahan ni Lolo sa araw-araw. Yan. At I'm trying to catching up for the weather at the moment. So we also washing clothes and checking all my gardens for a while. So at meron din po akong ipapakita sa inyo at sana po ay magustuhan din po ninyo ito, ang aking garden. Yan po yung aking kalabasa. Yan. Meron po akong isang bunga po dito ng kalabasa. Yan po, yan. At hindi rin pala pwede na magtanim ka po taon-taon ng sitaw or ampalaya. Hindi rin po pala maganda. Kasi po ay kailangan mo rin po pala na isa-substitute po. Ito pong kalabasa nito, ito po ay tumubo lang po dito how many times now. At binubunot ko lang. So ngayon pinagbigyan ko, yon. Nagkaroon po siya ng isang bunga. At hindi ko po alam kung ito po ay makakasurvive po sa winter. Yan. Laki, no? Yan po. Yan. Yan po yung fruits niya. Yan. Saka yung aking mga gabi, yan. Ay medyo ay nagkaroon po sila ng mga shoots sa tagiliran. So maganda po at meron din po akong isa na kalabasa dito. So I am not sure kung ito po ay tatagal sa winter. Yan. Yan po yung mga tanim ko ng mga eggplant. So parang hindi rin po maganda. Kasi po sunod-sunod po na taon ng tanim ko ng eggplant. So parang hindi rin o baka kulang lang po sa pag-asikaso. Dito naman po ay meron din po akong tanim na sayote. Yan, ay tumubo na. So sigurado po ito ay gagapang sa taas ng kahoy na ito, sa dito. Yan po, at kailangan mo rin po na lagyan ng balag para magkaroon po siya ng maayos na paggapang sa Sa kahoy. Yan. Yan, eh, pero hindi ko rin alam to eh, kung ito po ay makakasurvive. Yan. Yan po yung mga tanim ko na hindi na po na asikaso. Yan po yung tanim, ito po yung talong na tinanim ko po dito. Ito ay malalaki. Yan. Yan po. Yan. Dati po, nung una ko pong tanim nito ay mararami po ang bunga. Ngayon ay parang ano eh, pag sunod-sunod pala na pagtatanim mo, parang hindi rin maganda pala. Yan. Yan po, nakakatuwa naman po dahil po nagbigay po siya ng bunga, isang kalabasa. Yan. Yan ang kanyang ano. Meron po siya mga bukol na iba, pero hindi po naging success. Yan. So, inalalayan ko lang po baka sakali na magkaroon po ulit ng bunga ulit. Yan po yung aking ano, ito yung aking mga chili. Hindi ko na naasikaso. Dahil po ay medyo malamig po sa hapon at I don't have time sa pag-asikaso po nito. So actually po ay ang dami pa rin niyang bunga. Yan. Yan po yung mga chili ni Lolo na pinagtatanim po dito. Yan. So, masipag ka lang din ay makaka-produce ka ng pambahay lang ng mga ganito. So, malaki pong maitulong na itutulong din. Mga talong ko. Ito po yung mga talong na malalaki po yung bunga. Pero mukhang hindi po naging success po yung kanyang bunga. Yan. Dahil po inabot po siya ng winter. So, yan. Yan po yung the last ko na kalamansi. Yan. At marami po siyang mga bulaklak na naman, no? Walang tigil po yung bulaklak nito. Yan. Nakakatuwa po to. Parang miracle na kalamansi ito po sa amin. Yan. Sana po ay makakasurvive po ito sa winter. Dahil po medyo malamig, kaya yung kanyang mga dahon, no, medyo hindi po masyadong healthy. Yan. Pero yan, hindi ko pa na-harvest po lahat pong kalamansi kasi ay paminsan-minsan lang po kami ay na nag-iisda. So yan. So ganda po. And have a good weekend po sa inyo. And God bless. Bye.